Manginahari kay tambayan kay daghan tao dito, init tayo.
Maghintay ka! <laughs> Happy Fiesta po!
May 35.
Ito na sila. Makikikain kami. Halika na. Ay, hello po. Ayun, ayun po. Oh.
Aman ang bungot.
Bahog bungot. Hello po.
Dili ka balik ilang litson. Kamu ka mura balik.
Alin na? Ay! Alin na ba? Sunod na ba kay dagan eh? Ay,
Uy, naman lagi ka.
Ay, ba? Ipaapil na sila.
Bless
Mumista. Ah, si Scarlett. Na, nagsandok na si Scarlett.
Bago.
Siya ang Brian.
Sulod na magkaon na.
Kasi diba?
Hello po. Ala, oh, di ba? Hello po. Happy Fiesta.
Self-service.
Hala, Factora.
Ay, sa magpasa ko kanon be. Aw, lagi.
Lagi nakauna lagi.
Siyempre, our favorite.
Tiya.
The skin.
Tiya naman.
Iya, wala pa nga.
Oh, talaga.
Tiya naman.
Nagmantika na dito.
Dili sa bigla. Dili sa lagi.
Ano?
Sige na, sige na. Kaon na muna na. Kamu na bahala ha.
Salamat kaayo ti ha.
Oh, sige, no problem.
Meron tayo.
Fiesta!
Meron tayo agad balat.
Riya.
Happy Fiesta, Star!
Uy, ayaw mo sige kuan.
No, go for the balat.
Parang hindi mo mahawakan lahat.
Dami. Iba talaga sa probinsya. Hala, grabe si Britney.
Ang asay kaon tuwa. Kain.
No. I have skin.
Hi! Thank you so much.
I love you.
Hindi man kami invite dito, guys. Pumunta lang kami dito.
Nag-gate crush.
Imo man sa ning parinti?
Dili uy, mga pangit mga tao dito.
Ay, yati ka.
Pangit na lang.
Uy, at taraway lang baso na pa itag.
Ganito mag-gate crash sa mga handaan dito sa probinsya. <laughs> Anong kinukurot mo dyan? <laughs>
Ano lang ako, lechon lang ako, tas soft drink.
Klaro kay nga bago.
Yan ang ating ano, kakainin dito.
My classmate.
So we have lechon manok, balat ng lechon, at saka mahilig kasi ako sa carrots and potatoes. So dito sa probinsya, iba talaga kapag ang piyestahan. Kahit hindi ka invited, <laughs> makikikain. Grabe, oy. Iba talaga piyestahan sa probinsya, no? Kasi dun sa Manila ba, lahat naman may handa.
Tawagin.
Pero dito kasi halos lahat ng bahay may lechon.
Kuan kay updated kay siya.
Kain.
Igna sa ting.
Umikot kami sa mga kilala.
Igna sa ting.
Siya, kakita ko sa mong bikini nga yellow.
Ala! Tanawa, ala! Tanawa, tama, tanawa!
Ay!
Tanawa sa
Ay, tanawa siya, tanaw siya.
Ingon ang sir, mausa ko na color.
Ipakita, pakita, pakita.
Asawa ko.
Ipakita lagi.
Para mo kini kala color sa akong bana. Para color sa akong bana ba?
Ay, pakita lagi, pakita lagi. Wala. Ay.
Awiri lang, awiri.
Bawit, bawit, bawit ba? Awit, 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 awit.
Galing ko agay agay.
Ay, napiko man.
Mura mga si Apo Whang-Od.
Pareha na may balitangan. Napiko man, imang siklop.
Napiko?
Magwang may sa imo jag ba? Buwan pa na kay nang nahul siya ako yang dayang nga sa barko
Yun talaga favorite niya.
Ate Irma, ano ka
ba.
Yan ang favorite niya kinakain sa mga piyesta.
Nahul siya kay wala siya nagsaba nga gipiran siya kapindik.
Ay, wala di siya nagsaba.
Her favorite.
Oo, di ko niya yung passport, yung papel.
Kunin si mama try.
Nayang gi-applyan lain nga kuan na siya, ready na siya passport.
Ba't ganun yung ano? Parang hawig nung sa
Lagi kay gatong siya sa
Murag sa
akin, no?
balay, di ba?
Poland, nasa to Poland.
Mabad siya ay
Dito na kami sa pangalawang bahay. Meron pa isa rito, oo. Hala. Tuwara. Nauna-una na, ha? Kina, sutsot. Ayan na po sila. Pa. Diba? <laughs> Ayan na sila. Second house. Attack, attack na. Laps na naman. So, para sa second house.
Kumain kasi ako eh.
Emirot Barurot.
So, isang pananghalian na naman po ang aming naitawid, mga <laughs> moms. So, going back na po kami sa Hinaguan.
Dito na tayo, oh.
<laughs> Oo.
Ano na kayo tayo? Ay, man, 300 lang tayo.
Ito na sa likod.